Busy with a Purpose. Eyes on Jesus Series, Day 3. Sa ating ikatlong araw, malalaman natin kung ano ang mga dapat nating pahalagahan, kung ano ang dapat at kung ano ang hindi. Sa isang banda, ang pagiging busy natin ay nagpapakita ng kung ano ang sa tingin natin ay yung mga kinakailangan natin sa buhay. Kaakibat nito, ang pagiging busy ay nagpapakita ng kung ano ang mga pinahalagahan natin. Manalangin tayo. Lord, maraming salamat po sa araw na ito, Panginoon, na nagkabayan niyo po kami sa aming devotion series ngayon, Panginoon, na malaman namin kung ano ang mga pagiging busy with the purpose, Panginoon. Lord, maraming salamat po. Gabayan niyo po kami at naway may matutunan po kami ngayon dito. In Jesus' name we pray. Amen. Marami sa atin ang nabubuhay na sinasabi ng mga nakapaligid sa atin kung ano ang mga halaga. Sineset ang mga standard, kumbaga, dapat sa ganitong edad may maayos ka ng kalagayan. Dapat may maayos na akong trabaho. Dapat lagi akong maganda o gwapo. Marami pang iba. In other way, nilalagay natin yung value natin sa kung paano tayo manamit, anong itsura natin, gaano kataas ang grade sa school, gaano kagaling sa trabaho, o kung gaano ka ka-successful. At marami pang iba. Kung ano man ang ating pinahalagahan ay nagke-create ng ating kaabalahan. We are setting time for it, nagiging busy ka, pero hindi sa tamang bagay. Noong nagsulat ng liham si Paul kay Timothy sa Bible, sinabi niya na i-train niya ang sarili para sa godliness dahil ito ay kapaki-pakinabang sa lahat ng bagay na sinisiguro ang blessings sa ngayon at sa hinaharap. Sa 1 Timothy 4 verse 8. Malinaw ang Bible tungkol rito. Ang karakter ay mas mahalaga kaysa sa mga naabot natin. Ang godliness ay pagsunod sa Panginoon. Kung kaya't ang mga karakter na tinutukoy rito ay firm sa intentions at promises ng Lord. Hindi natin pinapahalagahan ang karakter kaysa sa ating itsura at pananamit, kung gaano tayo ka-successful o katagumpay man. Madalas napapag-iwanan pa nga. Masyado tayong busy sa mga bagay-bagay, may nakakaligtaan na tayo. Paano nga kaya kung inuna natin ang godliness at character kaysa sa mga ito? Siguro nga'y busy pa rin tayo, pero may pinagkaiba ang pagiging abala sa mundo at pagiging abala sa misyon.
Ang pagiging abala ay nagiging daluyan ng pride na nagdidistract sa atin. Kapag nasa mission ka, ikaw ay busy. Busy with a purpose. Kita natin kung paano i-encourage ni Paul si Timothy sa Bible. Gayon din si Jesus. Kung paano nila ilaan ang kanilang oras ay nakaayon sa kanilang pinapahalagahan. Ganun ka rin ba? Basahin natin ang 1 Timothy 4:6-14. If you explain these things to the brothers and sisters, Timothy, you will be a worthy servant of Jesus Christ, one who is nourished by the message of faith and the good teaching you have followed. Do not waste time arguing over godless ideas and old wives' tales. Instead, train yourself to be godly. Physical training is good, but training for godliness is much better, promising benefits in this life and in the life to come. This is a trustworthy saying, and everyone should accept it. This is why we work hard and continue to struggle, for our hope is in the living God, who is the Savior of all people and particularly of all believers. Teach these things and insist that everyone learn them. Don't let anyone think less of you because you are young. Be an example to all believers that you say, in the way you live, in your love, your faith, and your purity. Until I get there, focus on reading the scriptures to the church, encouraging the believers, and teaching them. Do not neglect the spiritual gift you receive through the prophecy spoken over you when the elders of the church laid their hands on you. Psalm 78:72. And David shepherded with integrity of heart. With skillful hands, he led them. Bukas, abangan muli ang ating ikaapat na araw para sa ating 4th week Devo series. Sama-sama tayong matuto at malaman what really matters most. Manalangin tayo muli. Lord, maraming salamat sa Devo series na ito na natuto kami, Panginoon, na ang pagiging busy ay okay lang kung para sa misyon. Lord, maraming maraming salamat po. Nawa, kasihan mo ang aming mga kamay na maipahayag ang iyong salita sa pamamagitan ng aming gawa. Lord, maraming maraming salamat po. In Jesus' name we pray. Amen. Muli, kapatid, sinasamahan mo kami. Sa HayoTayo, mas marami pa tayong kasama, kapatid. Sa iyong lakarin sa araw-araw, sa pakikipagrelasyon sa Panginoong Hesus. Di lang sa social media tulad ng Facebook, TikTok, YouTube. Nilalagay na rin natin ang mga devo para sa ating mga kapatid na nais na makapakinig ng kanyang salita dito sa app.
Para sa mas tahimik, mas personal, at tunay na ginawa para magsama-sama at magtipon ng mga anak ng Diyos. Scan ang QR or itap ang link para mag-sign up at makikita mo na ang ating komunidad. Salamat sa iyong oras, kapatid, sa pagbabasa. Sa buong linggo, tatalakayin natin kung paano tayo makakasunod kay Kristo at paano maiwasan ang pagiging abala sa buhay. Mayroon tayong guide question. Bilang tayo ay abala sa mundo, ano ang dapat nating gawin upang hindi mapabayaan ang ating buhay Kristiyano? Yun lamang, kapatid, maraming salamat sa pagsama sa akin. God bless!